Kapatid ko to, kapatid ko to.
Abra, Abra.
Ay, Abra pera.
Abra.
Napakalupit na ito.
Abra.
Handa na ba kayo?
Kanina pa!
<laughs> Alright, check. Alright, hindi ko na talaga patatagalin. Tawagin na natin. Badang! Badang! Yeah! Go, Badang! Yeah! Hey!
Yo! Palakpakan naman dyan!
Yeah! That's Badang.
Katawan! Yan o! Ipakita niyo mga katawan niyo! Gusto niyo na? Sino gusto? Sino gusto? Ito na lang! Joke lang.
Ay, kay Sinyo ko.
Sige! Mamaya may gagawin kami ni Sinio, ha? Well, ah, sige. Hintayin nyo lang. May maganda kaming gagawin. Ah, abangan nyo.
Okay, yan si Badang. Meron pang isa pang malupit. Marami kayo yung iidolo sa kanya.
Check. Sigawan mo na! Kailangan malakas!
Ito na, papakilala ko na sa inyo.
Sinyo! Sinyo!
Ang Joker! Hindi ko na talaga patatagalin.
Yo, yo, yo.
Lahat mag-ingay para kay Sinio! Yeah!
Patay tayo sa kantahan na yun.
Ay!
Buhay ba, Pangasinan? Buhay ba? Maingay dito. Dito yata yung pinakamaingay. Ayun.
Hindi, dito, pare. Dito, dito.
Bibigyan niyo.
Parang mas maingay dito, yo.
Nagpapa, ano? Alam ko may t-shirt ako dito.
Parang mas maingay dito!
Everybody say ho!
Say ho, ho, ho!
Say hey, hey, ho! Hey, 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 ho! Ah, parehas malakas, Reba. Pero ito ah, ibibigay namin to syempre sa pinakamalakas na suporta.
Oo!
So, pag nasundan nyo itong kakantahin namin ni Badang, bibigay namin sa inyo to.
Sige. Totoo to. Maganda to, maganda to.
Yeah, ah. Oh, listen, listen.
Okay. Tayo'y mga Pinoy!
Tayo hindi kano!
Huwag kang mahihiya
Magtanong!
kung may right head ba
Dito!
Kung may right head ba
Dito! Sabay-sabay! Ay, mas malakas dito.
Yan ba?
Kung may right mind ba nito? Meron daw eh.
Ayun lang, syempre maraming maraming salamat at lalong-lalo na kay Mayor Cesar Quiambao. Ayan, maraming maraming salamat po.
Mayor Cesar Quiambao, maraming salamat po sa pamainit ang pagtanggap po.
Ano?
At sa lahat ng mga kababayan niyo rito.
Ayun, kay, ano din, kay Madam din.
Kay Madam.
So ayun lang, let's do this!
Yo!
Pero bago kami mag-umpisa, syempre, kailangan namin ng representative ng Pangasinan. Meron bang magaling dito sa Flip Top Battle o Rap Battle?
Pero magaling bumattle dito kahit isa lang, isa lang bumattle, isa lang. Kahit isa lang.
Sige, sa akin to nakabonet, yung nakabonet.
O sige, sa akin na. O, sino, sino, sino? Halika, halika, babae, babae, halika, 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 halika.
Babae?
Halika ito. Ay, lalaki ba yan? Halika, halika, halika. Dali, bibigyan kita ng damit. Dali, dali. Ito? Magaling ka ba mag-rap? Hindi magaling.
Nako, nako, kailangan po namin.
Hindi, kailangan ko talaga yung magaling mag-rap. Pasensya na po para ano, masaya. Tara, tara, tara. Magaling mag-ano, mag-freestyle ha, yung battle ha.
Freestyle, freestyle.
Pag hindi, hindi namin accept. Sino, sino, boss?
Baka meron pwede maging representative.
Halika, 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 halika. Halika rito!
Meron ba dyan?
Halika, halika, huwag ka na mahiya. Tara, kampi tayo. Tirahin mo si Sinio.
Nako, bata.
Oo, tirahin mo si Sinyo.
Dagdag kaso to.
San Mateo!
You know?
So, ang topic natin, um, mas pogi itong kasama ko kaysa sa kasama mo.
Yun, no?
Siyempre, bago mag-start, to, toss coin mo tayo, toss coin.
Toss ko yun, toss ko yun.
Ah, sige, tapos ko.
Sino?
Ah, sige, mauna na ako.
Oo. Oh, sige, sige.
Amo na na si Sinio.
Yun, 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 yun.
Bayambang Pangasinan, handa na ba kayo?
Lakas ng ano ba kasi.
Siyempre, magsisimula para kay Sinio!
Yeah! Pero ano lang po pala, remind lang po pala. Ah, baka i baka iniisip nyo yung maririnig nyo dito eh kasing lupit ng mga naririnig nyo sa Fliptop.
Flip top, oo.
Ah, freestyle lang po to, on the spot lang po ang gagawin natin. So medyo mild lang, tsaka medyo bawas ng bad words. So yun lang.
Ayos.
So again,
Game, game, game.
listen, listen.
Basta galingan mo yung sa dos por dos ay.
Badang! Kukuha ka na lang ng kakampi mo yung ka-height mo pa.
Ang malupit mo, ang malupit doon, di lang kaha ito, couple shirt pa sila.
Panis.
Alam nyo bang nung nalaman kong ang makakalaban ko si Badang, ang nasabi ko, uwian na lang. Badang? Sa sobrang buisit, nabitawan ko yung cellphone kakatext. Iniisip ko bakit si Badang pwede nyo naman isama dito si Apex. Pero alam nyo ba? Taga Pangasinan po si Badang. Alam nyo ba yon mga chong? Kahit i-check nyo po, amoy bagoong. Tapos yung kasama mo mukhang kakagraduate lang, Badang. Sinama mo pa dito. Mas mukha pang kaya netong mag-first honor kesa sa'yo. Pasok Glock nine.
Yo! Bakit parehas kayo naka-jogger? Gusto nyo ihampas ko kayo sa pader? Kami dito taga Pangasinan. Kaya huwag kang kabahan pag akong bumira, siguradong ikaw ay tatabla na. <laughs> Kaya na, John.
Yun o, ayan na, lalaban na.
Akala mo bang pogi mo? Tanga, ang pangit mo! Nakasinungaling ang lagay ng Gusto mo ihampas ko kayo sa pinagmakaronan nyo?
<laughs> Yo, yo, yo. Yung kasama kong malupit, kaya taga Bayambang sigawan naman ng mga ate at mga kuya. Kasi itong dalawa na to, mga ambagilya. Kaya, kaya hindi naman talaga ako purong taga Pangasinense. Pero pag nakalaman na akong dalawa na ito, talagang uuwi na magsisisi. Alam niyo kung bakit? Hindi naman kami mayabang. Kaya para sa kanila, baunin ang! Ang saya! Akong Clara Animal!
Taga Pangasinan sagpay so.
Ganyan ko sila kamahal! Pero sabi mo, pareho kami ng damit, pareho ng jogger, kayo parehong nakashort, pareho kayong mga rapper na mukhang holdupper.
Mukhang hold-upper. Wow, ang galing. Tinan mo nga yung kasama mo, mukhang magre-remake ng wedding. Tapos nagpanggalatok pa. Gusto mo bang ibaba na kita sa labag? Sabi nga nila sa panggalatok yung height nyo, mulag. Itsura nyo, tingnan nyo, mukha kayong hinati na danggit. Yung mga amoy sa panggalatok, mm, ang bangit.
Yo, Badang, baw linaban! Tinawag mo akong pangit, kamusta naman yung kasama mo? Magkamukha kayo! Baw inayo! Ay.
Oo nga. Magkamukha kayo. Yung kagabuhan namin mas litaw. Itsura namin, tignan mo, mas pogi, mala Cesar Quiambao. Ito itsura na itong mga to, tingnan nyo, ang itim, mga kulay utong. Ito itsura pag naging rapper si Bentong. Ikaw naman may curfew pa. Bakit nandito ka na? Iwas-iwasan mo ng ganyang buhok ha, bahala ka, lalaki kang katulad niya.
Yo, Badang, ba't amoy alamang ka? Nandamay ka pa ng kasama mo, halang! Ikaw, ba't ka nakatingin sa akin? Kursunado mo ba ako? Gusto mo sapakin kita sa baka nang ikay matumba? Sa pa yung kasama mo, mukhang panga!
Yo, gusto mo suntukan tayo dito? Tanga! Spell mo nga tang. Tanga ka, hindi mo alam. Gusto mo suntukan tayo dyan sa labas pagkatapos nito? Tanga! Gago!
Yung kasama ko masyado ng mainit kasi sabi niya ang bangit. Pero sila naman mukhang bao. Mahilig kayo sa bao. Kaya yung utak nyo liliit na lang mga bobo. <laughs> Pero sabi mo siya mukhang magwe-wedding. Yan ang problema kasi. Eh, ang itsura naman ng nilang dalawa eh, parang magdadaing. Oo, gwapo nga sila. Ang problema nga lang, mga amoy paa. San pa kayo? Ano? Kamukha si Mayor Quiambao? Kamukha ko naman tong kaibigan ko, si Julius Babao. Pero kahit gaano kaliit dyan, yung utak niyan, maliit din eh. Tinitira mo na nga, yung sagot niya, liit pa din. <laughs> Pero gusto ko lang dito sa Pangasinense, magsigawan kayo ulit. Para naman maging masaya, ang tulad namin, papatay sa gwapo na mga pangit. O, palakpakan mga pangit! Wala, kala nyo gwapo nyo.
Walang pumalakpak kasi ikaw lang yung pangit dito. Dinadamay mo pa yung ibang tao. Tingnan mo, dinadamay ko, sabi niyo sa inyo, pangit. Pero yung pormahan nito, yung sapatos, o fishnet. Ikaw naman, tigil-tigilan mo na yung pagpunta dito kasi gabi na. Ikaw naka-fishnet na sapatos, ito yung tsinelas nito, mukhang galing kay Corina. At least, at least wag na lang. Tignan mo naman yung sapatos, badang. Bigyan mo na ng bagong sapatos yan kasi may sasabihin ako sa iyong malupit ngayon. Huwag mo tinitiro si Ninong Quiambao, nakita mo yung mention. Mamaya may dagdag akong bonus T F doon.
Kami, tinawag niyo kaming amoy paa. E kamusta naman kayo mula ulo mukhang paa? Huwag kang umiiling-iling dyan para kang tanga. Tawa-tawa ka pa, ikaw, seryoso ka. Sumampas ka sa lang sapatos. Sumong ka sa pulis. <laughs>
Magsumbong ka daw sa pulis, basta huwag ka lang sisigaw. Sigurado ba kayong taga-Pangasinan to? Bakit mukha kang badyaw? Mukha kang kakanta sa, mukha kang biglang papasok at kakanta sa jeep. Ito mukhang manghihingi ng tip. Tinan mo itsura ni Badang. Parang puro bagang. Ngayon lang ako nakakita ng taong ang itlog isa lang. Dapat hindi na to kinuha ng taga-Pangasinan. Dapat binalik nyo na to sa, sa bundok. Etong si Badang, sa lahat ng nakilala kong rapper, mukhang sira yung tuktok. Tingnan mo naman, oh. Di ba talagang kakaiba? Si Badang kamukha niya yung nagkakamera.
Yo, kamukha ko yung nagkakamera pero kamukha mo naman si Joji four G. Pinakagwapo sa lahat, kaya yan siya, ang, ang tawag sa kanya, specialty. Oo, sinio. Kaya tigilan mo na yan yung, pag, yung pagiging abno mo dahil wala ka sa pagkakatino. Huwag mo nang gawing lollipop yung titi mo. Oo, pangit nga kami. Pero lahat ng babae at babae dito kaya namin pasagutin. Lalo na sa itsurang mukhang badyo nito, kaya niyang tirahin yung mga chicks dito, kaya niyang wasakin.
Kaya niyang wasakin? At kaya niyang pagus- pasagutin? Natural sasagot yan kung di niyo ba naman tatanungin.
Oo, tatanong yan at sasagot yan. Kasi nga kinakausap mo. Ang problema nga lang, tanong ka ng tanong, sino sasagot yung mga fans mo?
Alam mo, kahit di ko tanungin yung Badang, huwag mo akong minamadali, bro. Tingnan mo ha, pogi ba ako?
Oo, sikat ka ngayon, kaya ka pogi ka sa kanila. Pero kapag ako naman ang sumikat, pangit ka sa kanila.
Sikat lang daw ako ngayon, kaya pogi ako sa kanila. Ikaw kahit sumikat ka, pangit ka pa rin, tanga.
Oo, kahit na pangit ako, kaya ko magpasagot ng mga babae. Oo, sikat at sikat ka pa, pinakapogi ka sa lahat, pero mukha ka pa rin tae.
Mukha ka daw akong tae. Wow, hiyang-hiya naman ako sa'yo. Nagmumukha lang naman akong tae kasi mukha kang inodoro.
Oo, pero ikaw yung pinupunas, pinupunas ko sa puwet ko. Ang saya, di ba? Sabi nga ni Bruce eh, hindi lang masaya, mukhang tae ka pa.
Bakit ka ba tae ng tae? Badang ang baboy mo. Gusto mo pag-uwi mo, tae, T F mo?
Hindi na. Kasi hindi na magiging tayo yung gift ko kasi binigay na nung nakaraan pa. Ngayon nabibigay sa'yo ng, ng taga rito, malamang tinapa.
Yung T F niya daw binigay na nung nakaraan pa. Yan ang hirap sa'yo, Badang. Wala pang event, nakabali ka na.
Hindi ako bumali. Pinadala lang talaga sa D P I ko.
Ganun ang malupit ng boss mo, na nagiging boss mo at boss ko.
Pinadala lang daw sa B P I mo. Ang pagkakaalam ko, di tinatanggap yung mga ganitong itsura sa bangko.
Hindi. Kasi nga, meron na A T M ako. May A T M ako, ikaw naman, <laughs> walang bangko. Bangko utak mo ngayon, blanco. Kaya, wala na akong,
A T Ms? Sobrang wak. A T M, ibig sabihin nun, ah, tamang manyak.
tama akong manyak. Pero siya, hindi pa kumakantot, nagsasa, <laughs> oh, di naman tumawagan. Kasi, yung, yung kaninang freestyle namin, nila, <laughs> ayoko na ituloy eh. Kasi,
Five!
<laughs>
Okay, palakpakan para kay Sinio! Palakpakan para kay Badang! Palakpakan tayo lahat, syempre lahat ng manalo.
ayaw, masaya kayo, masaya. Ano ano, ano. Ayoko na magsalita ng bastos, kaya bibigay ko na lang to ulit.
Ayun, maraming salamat. Wala na akong maibibigay eh.
Wala na akong maisip din kasi yung kasama ko parang patay na eh. <laughs> Dito, dito ako nagagis, no? Dito, no? Ah, maraming salamat po sa inyo lahat.
Listahan ng tokhan. Ayun, ah, syempre, unang-una maraming salamat po sa pag-imbita at happy fiesta sa inyong lahat, ah, mga taga-Bayambang. Ah, syempre, maraming maraming salamat po kay Mayor Cesar Quiambao.
Uh, Mayor Cesar Quiambao, maraming salamat po. At uh,
Ah, kay Mayor Ra- ano, Rao, tama ba?
pero,
Sabangan. Kay Chairman Levi, Levin. Kay Co-Chairman Ismar
Levin Oy, Chairman Ismail,
Hermo, tama ba? Hermo Jose Boy Ramos.
Jose Boy Ramos, Hermano Judith Ramos.
Hermano, ayun, sorry, sorry po. Pasensya na po si Badang, kakatuto lang magbasa.
Hindi, ang hirap talaga ng sulat ko nga, nahirapan pa.
Ayun, maraming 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 salamat po ulit.
Maraming salamat sa inyo.
Pasensya na po kay Badang.
Okay, hindi pa tapos, hindi pa tapos. Hindi pa tapos, marami pa tayong performance tonight. So, mga, bibilisan ko na. Eto ah, ipapakilala ko sa inyo, isa sa malupit sa Artifice, Bolero Rap Champion. Papakilala ko sa inyo pinakamalupit, Apex! Yeah, yeah! Nasaan na si Apex? Eto na si Apex. Andyan na si Apex.
Tapos napandot yung likod.
Ayan, lahat magingay! Para kay A V!